Kaya itong mga commissioner ng Comelec ngayon, mga traidor kayo at dapat kayong ma-impeach. <laughs> sir, tinawag po ninyong traidor ang Commission on Elections, particularly po ang uh, chairman. Uh, bakit po ninyo nasabi yun, sir? Ma madiin po yung inyong mga pahayag. Taksil, in uh, other uh, words. Ano pong, bakit nyo nasabi yun, uh, attorney? Traidor ng tiwala ng taong bayan. Sabi, traidor, taksil. Yun? Oo. Sige, sir. Dahil yun ang grounds natin para impeach ang mga taong ito. Sa ating konstitusyon, isang paraan lamang para mapanagot ang mga commissioners sa kanilang mga katiwalian. At yan ay through impeachment. So anong grounds ang pwede natin gamin para ma-impeach sila? Betrayal or of public trust. Sa Tagalog, pagtatraidor ng tiwala ng taong bayan. Paano nila trinaydor ang tiwala ng taong bayan? Dalawang paraan. Ang sabi ng batas, dapat ilabas mo yung source code audit report, maraming buwan bago mag-eleksyon. Dahil ang taong bayan ay nagtitiwala sa iyo na ipapakita mo sa kanila na ang ating election process ay maayos. Pero ano ang ginawa mo? Itinago mo ng ilang buwan at inilabas mo lang dalawang araw bago mag-eleksyon. Ano pa ang ginawa mo? Yung linagay mo sa makina version 3.5. Yung na-review version 3.4. Pagtatridor ba yon o hindi? Niloko ninyo ang taong bayan. Pangalawa, ang sabi ng batas, dapat yung mga automated counting machines direktang magpapadala ng data papunta sa Comelec servers at sa mga transparency servers. Required yan ng batas at mga rules. Bakit ganun ang requirement ng batas? Para kapag magse-send ng data sa Comelec, Kapag manloloko ang Comelec ng data, syempre mauhuli ka agad ng mga transparency server. Pero ano ang ginawa ng Comelec? Ang ginawa nila, bago magpadala pala papunta doon sa mga transparency server, naglagay sila ng data center 3 sa gitna. Ang prinogram nila sa mga automated counting machines, yung mga ipapadala sa mga transparency server, isushoot muna nila doon sa data center 3. So ano na ang mangyayari? Kapag nagpapadala na tuloy yung automated counting machines papunta sa mga Comelec servers, syempre, pwede nang baguhin ng Comelec ang mga data na ilalabas nila sa kanilang mga server. And syempre, since hawak nila yung data center 3, pwede na rin nilang i-manipulate yung data na yon para mag-match sa posibleng dinaya nilang data doon sa Comelec server. Meron pa bang transparency? Wala. Trinidor mo ba ang tiwala ng taong bayan? Oo. Kaya itong mga komisyoner ng Comelec ngayon, mga tridor kayo at dapat kayong ma-impeach. Sir, gaano, batay sa batas, gano'n po kabigat ang right to suffrage nating mga Pilipino bilang isang demokratikong bansa? Iyon ang pinakamahalaga sa lahat. Mm. Pinakamakapangyarihan kahit na sino mang appointed na civil servant sa ating bansa. Tandaan po natin, once every three years lang tayong nagluluklok ng ating mga national officials, elective officials sa ating bansa. Ito lang yung panahon na naririnig ang boses ng tao ng direkta. Yun nga ang direct translation ng democracy. Ngayon lang natin na-exercise. Yun ang pinakamalakas na kapangyarihan. Yun pa ang binuwag ng mga komisyoner ng Comelec, nagmamagaling sila, mas magaling pa sila sa taong bayan, akala nila sila ang Diyos ng Pilipinas. Sir, nakakarating po ba sa inyo yung panawagan ng taong bayan ng manual recount? At ano po ang uh, uh, epekto niyan uh, kapag iyan ay pagbigyan mismo ng Commission on Elections? Dahil mula Luzon, Visayas, Mindanao, marami nang kukomente, eh. lalo na, overseas Filipino workers ang konti po ng voter turnout sa nagdaan pong eleksyon dahil nga bawas yung kanilang tiwala sa nagdaang electoral process. O sige, gawin natin yan. Kung gusto nyo ng manual recount, gawin mm. natin. Pero ang katotohanan kasi niyan, hanggat maaari, mm. kapag nag-audit ka talaga ng information systems, hindi mo dapat titignan yung mga post-correcting procedures o ma-verify na wala talagang nangyari sa bagay na natapos na. Kaya nga kapag nag-audit ka, i-audit mo siya ng live as they are carrying out yung computer processes para kapag meron silang maling ginawa, makakapagbigay ka ng opinion about sa reliability ng information na inilabas ng computer system. Hindi dapat siya solusyon sa huli, kundi prevention habang ginagawa. Kasi pagkatapos ng computer process, marami ka ng pwedeng doktorin pagkatapos. Marami ng mga factors na pwedeng gawin. Pwede na nilang baguhin yung mga balota, pwede nilang itago yung mga ballot boxes, pwede na nilang gumawa ng palusot para hindi magawa lahat ng mga bagay-bagay na yan. Tulad ng walang budget, walang manpower, wala tayong resources para gawin yan. Hindi natin magagawa ang lahat ng bagay-bagay na yan. Kaya nga, sinasabi ko ngayon pa lang, since bagsak na ang COMELEC sa lahat ng kanilang procedure, before and during the election process, bagsak na talaga sila dito sa election process na ito, bagsak sa credibility ang resulta ng ating, re ng ating election. Bago lang si partner at sir, isa rin po sa mga pinagdududa po ng ating taong bayan, yung issue po ng overvotes, ang dami. Ano masasabi mo doon sir? Million din po ang overvotes. Yung overvotes, hindi ko ma-verify mm. kung yun ay result ng maling transmission or kung yun ay result ng conflicted na source code doon sa makina. Pero baka indication yan. Mm. Baka result siya pero ang sinasabi ko lang ngayon, yung integrity ng ating software, yung integrity ng ating tr transmission ay wala na. Kaya hindi ako magtataka kung maraming mga circumstances ngayon na lumalabas na nag-iindicate na merong widespread widespread fraud. Kaya kapag sinasabi mong may overvotes or kung meron mga ibang bagay na nag-iindicate ng dayaan, lahat po yan ay valid. At ang bola ngayon ay nasa Comelec para i-overturn nila yung presumption na sila ay nandaya sa election.